Sabado nga pala ngayon ng umaga, mga kumarites, kaya hindi masyadong maaga yung gising ko. Wala kasing pasok si Kurt at ang may pasok lang ngayon yung asawa ko. Hindi ko kasi kailangan magsaing na maaga kasi wala naman tayong papasok sa school. Bali, nagsaing na nga pala ako at nagluto nga lang ako ng scrambled egg para may ulam yung asawa ko ngayong umaga. Tapos ang gusto daw niya malamig na Milo. Eh kasi hangover, nag-inom kasi kagabi kaya gusto malamig. Ayaw pa nga niyang kumain ng kanin kasi baka isuka lang daw niya. So wala akong pake, basta kumain ka ng kanin. Kaya ayun, napilitan kahit apat na subo ako basta may laman ng tiyan. Ayan, itinabi ko nga muna itong santol na dala niya kahapon. Eh maigi na lang, meron pa nga pala kaming gardenia dito. Kaya ayan, pababaunan ko na lang ng tinapay para nga hindi magutom kapag ka merienda na. Pinalamanan ko na nga lang ito ng peanut butter. Hindi nga pala siya nagbabalot ngayon, mga kumarites, kasi doon sa pinagtatrabahuhan niya eh medyo malayo. Pagka nga gano'n na medyo malayo, eh libre nga ang kain. Dahil nga siya nga yung nagmamaneho, eh pagdating nga ng hapon, kalos na kalos, kaya kailangan meron na akong luto na pagkain. Kasi pagkadating nun talaga sa hapon, panigurado gutom na yun. Tumingin nga ako dito sa lagay namin ng tinapay at kumuha rin ulit ako ng tinapay. Biskwit naman yung pinili ko, yung hindi masyadong matamis kasi ayaw nun na matamis. Skyflakes na nga lang at itong Presto na peanut butter ang pinili ko. Inilagay ko na nga dito sa bag niya at baka nga malimutan pa. So sa kasamaang palad, ang nalimutan pala ay yung cellphone niya. Eh buti na nga lang si kuya pupunta doon kaya pinadala ko na lang kay kuya. So siguro ngayon hindi pa niya alam na nakalimutan niya yung cellphone niya. Yun nga lang ay kapag ka nga may mga transaksyon ay nako, hindi niyo matatawagan kasi nakalimutan. So sumabay na rin nga pala ako ng pagkain sa kanya. At dahil nga naka-calorie deficit tayo, mga kumarites, mas gugustuhin ko pang kumain ng kanin kaysa magkanton or noodles, mas mataas sa calories. So dito nga yung relo niya hindi niya nakalimutan, kaya yan kinuha ko sa CR. Sa dami-dami ng malilimutan, cellphone pa, buti na lang kasama niya si Paring Johnson. Kaya chinat ko na lang si Paring Johnson, ewan ko lang kung mababasa niya agad. At ayan, yung iba nga ay sakay nga kay Kuya RB, service nila ngayong umaga. So ayan, dito nga sa tricycle ay may kalahating kabang bigas at dadalhin nga doon sa kanilang pagtatrabahuhan kasi nga libre nga yung pagkain. Kaya yung asawa ko hindi na nagbabalot. So ngayon nga ay Sabado, ay swelduhan, kaya panigurado si Kuya ayan, magko-compute na naman ng mga payroll ng mga tao. Pagka ganyang umaga, ayan, itinuturo ni Kuya kung ano yung mga gagawin nila. Hindi rin talaga biro ang trabaho ng construction, mga kumarites. Kaya be proud kung construction worker ang asawa nyo. Dahil nga bukod sa mahirap na yung trabaho nila, naiinitan pa sila pag nagtatrabaho. Kung akala nyo napakasarap ng buhay ng asawa ko, nako, nagkakamali kayo. Sa likod ng camera, hindi nyo nakikita yung mga ginagawa nila. Minsan nasa taas sila ng bubong, naiinitan. Hindi nyo alam, magaling na yung magpala. At lahat ng hindi niya kayang gawin noon sa pagko-construction, lahat kaya niya nang gawin ngayon. Akala nyo lang masarap ang buhay niyan kasi ako lang yung nakikita nyo sa camera. Kaya minsan si Kurt napapagalitan namin. Yung hindi na bagong pagrarant ng mga nanay. Yung mag-aral ka, hindi mo alam kung paano namin kinikita ang pera, ganyan-ganyan. So sa isip ko na lang, maiintindihan na lang din nila yan kapag ka nagkaroon na sila ng sariling pamilya. Pagkaalis nga ng asawa ko, yung mga pinagkainan nga namin, ayan, hinugasan ko na. At ako'y mahihiga na ulit at manonood ng K-drama. So yun lang, bye!